Kapag puro bad news ang ating naririnig, we sort of feel helpless. Ang tanong nga ng iba eh, is it time to panic?
Sobrang init dito kanina, pero ngayon makulimlim na naman. Parang lately pabago-bago ang panahon. Ito na siguro yung tinatawag nilang climate change. Madalas natin ito marinig sa news, pero ano nga ba talaga ang climate change? Ayon sa mga batikang scientists from all over the world, ito na raw ang signs and trends ng malawakang pagbabago ng panahon. Sa assessment report na inilabas nila noong two thousand seven, based on climate models worldwide, inilahad na ang mga senyales ng climate change. Una sa mga senyales na ito ay ang pagtaas ng global temperature o ang unti-unting pag-init ng mundo. Ito ang global warming na madalas nating marinig. Nararanasan na ba natin dito sa Pilipinas ang global warming? Oo, ayon sa studies ng ating mga scientists. Siguro para sa'yo, ano ba naman yung one or two centigrade na dagdag sa temperature ng Earth? Magugulat ka sa epekto nito. Kapag nagpatuloy ang pagtaas ng average temperature ng Earth, tuluyang matutunaw ang mga glaciers sa North and South Poles. Pero wag ka, hindi lang mga penguins at polar bears ang affected ng global warming. Pag nag-iba ang temperature ng iba't ibang ecosystem, kinakailangang mag-adapt ng mga hayop, insekto, halaman at iba pang organisms. Ang ilan sa kanila, mamamatay. Ang ilan naman sa kanila, maghahanap ng ibang matitirhan. Siguro hindi natin to namamalayan, pero pati tayo affected. Eventually. Ngayon pa lang ay nababalitang nag-uumpisa na ang pagkatunaw ng icebergs. Idagdag pa rito ang pag-expand ng tubig sa dagat dahil sa init at makikita natin ang pangalawang senyales ng climate change, ang tinatawag na sea level rise. Hindi lang pagtaas ng sea level ang dulot ng pag-init ng tubig dagat. Nandiyan din ang tinatawag na coral bleaching na nakakapinsala naman sa mga isda at ibang yamang dagat. Bukod sa coral bleaching at sea level rise, may isa pang malawak na impact ng warmer oceans. Pag bumibilis ang pag-init ng temperature, bumibilis din ang evaporation na makakaapekto sa pabago-bago ng panahon. Dala nito, ayon sa ating mga scientists, ang extreme weather events tulad ng sobrang ulan, tuyot at matitinding bagyo.
Kabit-kabit ang mga problemang dulot ng extreme weather. Sumobra man o kulangin ng ulan, mapipinsala ang taniman. Ganun din kapag nasalanta mga ito ng bagyo. At kapag tigang ang lupa, kakapusin tayo ng isang mahalagang pangangailangan, ang tubig. Kapag kapos sa tubig at pagkain ng pamilya or community, alam na po natin kung ano ang kasunod. Sakit at malnutrition. Dagdag pa rito ang paglaganap ng mga sakit na dala ng mga lamok na at home na at home sa madalas na palitan ng wet and dry conditions.
Pero marahil, ang pinakamalaking hamon sa larangan ng climate change adaptation ay ang paghahanda ng mga communities na paulit-ulit na sinasalanta ng baha, landslides at mga bagyo. Dahil nga predicted na na lalong lalala ang mga baha at lalo pang lalakas ang mga typhoon, kailangan ihanda na ang mga high-risk communities sa maayos na paglikas mula sa kanilang tinitirhan tungo sa mga safe areas. For some homes and communities, tulad halimbawa ng mga nakatira sa steep mountain slopes o sa mga very low-lying areas, maaaring kailangan na silang mag-relocate permanently. Sa ganitong paraan lamang nila mailalayo ang kanilang mga pamilya sa sakit at sa sakuna. Yung mga madidisplace would need training and alternative forms of livelihood. Madalas nagiging balakid sa paghahanda ng mga probinsya at mga bayang at risk ang kakulangan ng resources. Mabuti na lang at merong pamamaraan sa pagtulong ang mga industrialized countries sa adaptation at mitigation programs ng mga bansang tulad ng Pilipinas. Marami pang paraan upang makatulong ang isang karaniwang Pilipino at anumang institusyon upang mabawasan ang impact ng climate change. This has to do with the way we live. Masyado kasing naging wasteful ang ating lifestyle na nakasanayan ng karamihan sa atin. One good example is water. Kung minsan, hindi natin napapansin kung tayo ay nagsisipilyo, naliligo, naglilinis, naglalaba. Eh, ang dami pala nating naaaksayang tubig. So let's keep that in mind. Sa umiinit na mundo, magiging problema ang tubig. Kaya huwag natin itong sasayangin. Sa totoo lang, wasting water is not our only problem. We tend to eat too much, shop too much, maaksaya tayo sa kuryente, sa gasolina, at sa marami pang ibang bagay. All that waste translates to greenhouse gas or carbon emissions na nagpapalala sa global warming. We need to start being conscious of our carbon footprints o ang mga epekto na dulot ng ating pang-araw-araw na gawain sa ating kapaligiran.
Sa katunayan, marami ng mga grupo at individual na nag-demonstrate kung papaano natin ito magagawa. Una na rito, yung mga nagpo-promote ng paggamit ng renewable energy or R E para mag-produce ng kuryente. Ang katwiran nila ay kapag unti-unti tayo mag-switch sa R E, mababawasan ang pangangailangan nating umangkat at gumamit ng langis, coal at natural gas sa mga power plants at factories. Makakatipid na tayo, mababawasan pa ang ating carbon emissions. Talagang napakayaman ng Pilipinas sa renewable energy resources. Alam niyo ba, na sa dami ng ating mga bulkan, eh ang Pilipinas ang isa sa pinakamalaking producer ng geothermal energy sa buong mundo? At eto pa, alam niyo ba na nasa Pilipinas din ang isa sa pinakamalaking pabrika ng solar cells sa buong mundo? Now this is significant because we live in a tropical country where there is lots of sunshine. Pag na-develop ng husto ang solar technology, this may yet become one of our major sources of power. Sa ngayon, sa tulong ng mga institutional sponsors, eh ginagamit ang solar energy sa mga liblib na pook na hindi mararating ng mga linya ng kuryente. O, di ba? Bright ang energy future natin with solar power. And here's one more bright idea. Ito, ito yung tinatawag na compact fluorescent lamp o C F L. thirteen watts lang ito, pero kasing liwanag siya ng sixty watt incandescent bulb. Mas mahal nga lang ang presyo ng C F L sa tindahan, pero ang laki naman ng matitipid mo sa kuryente. Kaya sulit na sulit siya. And what's more significant is this. Imagine, one million of this being replaced by the one million C F Ls. Dahil sa matitipid na kuryente, para na nating pinagpaliban ang pagpapatayo ng isang fifty megawatt power plant na nagkakahalagang fifty million dollars plus. Homes and offices will enjoy lower electric bills and we all get to emit less greenhouse gases. Wow! E di papalitan ko lang pala lahat ng mga maaksiyang bumbilya ng mga efficient lights tulad ng C F L sa bahay. E di nakatulong na ako sa paglaban sa climate change. Isn't that great, Nikki?
That's right, Dingdong. Marami pa naman tayo ibang simpleng bagay na pwedeng gawin para mas maging energy efficient or mas climate friendly, ika nga.
Eto, alam ko na. Patayin ang mga ilaw at i-unplug ang mga appliances kapag di naman ginagamit. Kasama na dyan ang pagpili ng mga energy-efficient appliances.
Tumpak! Eh kung nasa building ka?
Well, one way is to use the stairs instead of the elevator when going up a few floors. Lalakas pa ang puso at tuhod natin.
Dapat din nating tingnan kung ano yung mga ibang paraan para makabawas tayo sa ating basura. Ang mga landfill kasi isa sa mga pinanggagalingan ng methane at iba pang mga greenhouse and toxic gases.
Ah, kaya pala, may mga tindahan ngayon that encourage us to use cloth bags instead of plastic bags para mabawasan ang basura. Eh, nandyan na rin lang tayo. It's about time we curb our consumer desires. As much as possible, let's buy only what we need to buy. And let's eat only what we can consume.
That's right, Dingdong. Lifestyle change lang ang kinakailangan, pati na rin sa lansangan.
At ito, meron pala akong tip sa mga car owners and drivers. First, alagaan nyo yung sasakyan nyo. Keep the engine in shape para laging efficient ang takbo. Pati yung gulong nyo. Always make sure that it's properly inflated. Otherwise, maaaksaya sa gasolina ang takbo ng auto. At saka isa pa, don't drive too fast. Maaaksaya rin yan.
Actually, mas mainam at matipid kung madalas ang kotse sa garahe, di ba?
Oo nga. Ako nga at saka mga kaibigan ko, minsan sumasali kami sa mga carpool. Kahit papano, nababawasan ang mga kotse sa kalsada. Whenever possible, some of us, we ride the bus or the train. At alam mo, eto pa kung anong cool ulit na bumabalik ngayon, ang pagsakay ng bisikleta.
That's right. In the University of the Philippines, for example, a group has initiated the Padjak Project. Now, this gives the students an option to rent bicycles instead of riding their cars or jeepneys.
Isn't this exciting, Nikki? Ang dami palang possibilities sa transportation, sa energy, sa ating pang-araw-araw na buhay to make a difference.
Yun nga, Dingdong, eh, we just need to get our act together and take advantage of the opportunities to save our planet. Hindi naman mahirap yun, di ba?
You're right. It's time we all get together to win the battle against climate change.
Let's go!
Panahon na.